Ako si Marco Cruz, ako ay isang joyride rider. Kilala ako sa sipag at dedikasyon ko sa trabaho ko, na siguro dahil na rin sa hilig ko sa motor at paminsan-minsan sa pamamasyal. Bihasa ako sa pagmumotor at madalas akong nagna-night ride sa probinsya para mag-relax at kahit papaano makalabas sa ingay ng Maynila. Kahit na mabigat ang traffic at magulo ang buhay sa Maynila, importante sa akin ang kalayaan na naibibigay ng mga daan sa labas ng syudad. Bukod sa tahimik ito, maganda din ang klima na malalanghap mo kaya maganda ito para sa akin na pagod sa maghapon na trabaho. Isang Biyernes ng gabi, nagpasya akong pumunta sa isang lugar na mas malayo kaysa sa dati kong pinupuntahan. Narinig ko kasi ang balita tungkol sa isang sikat na ruta na palaging pinupuntahan ng motorista. Sinasabi nilang may magagandang mga liko dito at mga atraksyon na alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang palampasin. Ang daan ng Marilaque ay isang popular na lugar sa mga motorista dahil sa ganda ng daan nito at sa lamig ng klima nito pagsapit ng gabi. Pero base sa mga lokal na nakakausap ko, hindi lang ito tanyag dahil sa ganda ng kalikasan na binibigay nito, kundi kilala din ito dahil sa mga nagpapakita ng mga multo rito pagsapit na ang hatinggabi. Ayon sa lokal na alamat, may isang espiritu na nagpapakita rito at pinaniniwalaang may binabantayan itong daan na nagpaparusa sa mga nagtatangkang gambalain o sirain ang kanyang teritoryo. Habang nagmamaneho ako sa gabi, unti-unti nang nawala ang mga ilaw ng lungsod at pinalitan ito ng makapal na hamog galing sa mga nagsisitaasan na bundok na nadadaanan ko. Bawat liko ko ay nagbibigay sa akin ng satisfaction at tumataas ang adrenaline ko habang bumibilis ako. Ang daan ay tila walang hangganan, paikot-ikot ako sa kagubatan na parang sarili ko ang daan habang ako ay bumabiyahe sa kasagsagan ng liwanag ng buwan. May napansin akong alternative route na batay sa karatula na nakakabit sa poste, ay ito daw ay papunta sa isang sikat na atraksyon sa lugar. Kaya naman na-curious ako at pinuntahan ito. Habang binabaybay ko ang daan, napansin ko na pahirap ng pahirap ang daan at tila ba ang hamog ay patuloy na natatakpan ang dinaraanan ko. Takot ang naramdaman ko noong mga panahon na iyon, pero sa kagustuhan na marating ang sikat na atraksyon na iyon, ay nagpatuloy ako. Habang binabaybay ko ang kahabaan ng kabundukan, tila'y patuloy na kumakapal ang hamog na nagresulta ng pagkadisgrasya ko. Sumayad ang ilalim ng motor ko kaya nag-full stop ito at sumubsob ako sa harapan ng motor ko. Nawalan ako ng malay ng ilang segundo at paggising ko, nagulat ako dahil may liwanag akong nakita na hindi ko alam kung saan nanggagaling. Kaya naman pilit akong tumayo para humingi ng saklolo at para magtanong na din kung may atraksyon ba sa dulo.
Habang ako'y naglalakad, nagulat ako dahil isang lumang bahay ang bumungad sa akin na gawa sa pawid. Sa sobrang luma nito, wala sa isip ko na may nakatira dito pero dahil sa ilaw na nanggagaling sa loob nito, na-curious ako at unti-unting lumapit sa bahay. Dahil sa takot ko sa lugar at sa desperasyon na din na makarating sa pupuntahan ko, binuksan ko ang pinto. Nagulat ako dahil sa taas nito ay may mga lata na kumalansing at sinabayan ng mga ungol ng aso sa paligid ko. Kaya naman sa takot ko ay pumasok ako sa loob at sinara ko ang pinto. Sa loob, malamig ang pakiramdam at puno ito ng hamog na nanggagaling sa maliit na bintana nito. Ang silid ay puno ng mga lumang kasangkapan na natakpan ng alikabok, at ang mga dingding ay puno ng mga luma at punit na litrato. Ang pinagmumulan ng ilaw ay isang lumang lampara na nasa isang lamesa. Habang pinagmamasdan ko ang bahay, pumukaw sa akin ang iba't ibang litrato na nakasabit sa dingding. Imahe ito ng iba't ibang mga sakuna na sa pagkakaalam ko ay nangyari rin sa mismong bayan na iyon. Sa unang picture frame, nakita ko ang imahe ng isang babae na umiiyak habang hawak ang duguang anak nito sa kanyang kamay. Ang pangalawa ay imahe ng mga tao na tila ba'y pinipigilan ang demolisyon sa kanilang komunidad. At ang pangatlo ay imahe ng isang malungkot na batang babae na nakasuot ng bestida sa tabi ng daan. Sa takot ko sa mga nakita ko sa mga larawan na iyon, nagpasya akong lumabas na ipagpatuloy na lamang ang biyahe ko dahil wala rin naman akong pagtatanungan. Pero nang malapit na ako sa pintuan, biglang humampas ang isang malakas na hangin at sa sobrang lakas nito biglang bumukas ang pinto sa harap ko at tumama ito sa mukha ko na naging dahilan ng pagtumba ko. Noong mga panahon na iyon, puno ng takot ang nararamdaman ko na sabayan pa ng mga ungol ng aso na nanggagaling sa labas ng bahay. Habang ako ay patayo sa pagkakatumba, isang malungkot na iyak ang bumalot sa loob ng bahay. Iyak na tila ba'y galing sa hinagpis ng isang bata. Nilabanan ko ang takot ko at pilit ko itong binabaliwala, pero sa bawat pag-iwas ko na marinig ito ay patuloy na lumalakas ang iyak nito at sa dulo ay bigla itong ngingisi na parang pinagtatawanan ako. Sinubukan kong sumigaw para may makarinig sa akin pero walang boses na lumalabas sa bibig ko at kahit pilitin kong tumakbo ay hindi ko maigalaw ang mga paa ko na parang ako ay paralisado. Sa labas ng pinto naman, maririnig mo ang isang mahina ngunit tila nanggagalaiti na boses.
Huwag ka umalis, huwag mo kaming talikuran.
Huwag ka umalis, huwag mo kaming talikuran.
Ang talinghagang boses na iyon ay tila nagmumula sa iba't ibang boses ng mga sinaunang tao. Kinuha nito ang aking atensyon, kaya't sa desperasyon, pinilit kong tumakbo patungo sa pinto. Ngunit bumungad sa akin ang isang babae na nakatayo sa harap ng pinto na duguan at basag ang bungo nito. Sa takot ko, tumakbo ako pabalik sa silid at hawak-hawak ko ang aking dibdib dahil sa biglang pagtaas ng tibok ng puso ko sa takot. At sa pagpasok ko sa kwarto, sunod-sunod ang mga bulong na narinig ko. Mga halo-halong galit at pagmamakaawa na nanggagaling sa kisam at sa mga larawan na nakasabit sa pader.
Palayain mo kami, bigyan mo kami ng hustisya.
Bulong nila. Ang mga gumagambala ay tila unti-unting bumubuo sa isang mas malakas na presensya at tila'y gustong kumawala. Mula sa gitna ng kadiliman, nalampara lang ang aking ilaw, isang anyo ang lumitaw, isang espiritual na babae na nakatayo sa may pader, ang kanyang mukha puno ng takot at lungkot. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa akin, puno ng malalim na kalungkutan.
Huwag mong iwanan ang aming tahanan. Tulungan mo kami na makakuha ng hustisya.
Sa isang huling desperadong pagtatangkang makalabas, sinira ko ang bintana at nagmadali palabas. Tumakbo ako patungo sa motor ko, nagsimula ito sa nanginginig na mga kamay. Habang umuusad ako palayo mula sa bahay, ang iyak ko ay humupa, ngunit ang mga larawan ng mga multo ay nanatili sa aking isipan, bumubulong na hindi ko na kailanman maiiwasan at makakalimutan. Ilang araw din ang lumipas at tila ay gumagambala pa rin sila sa isipan ko. Hindi ko maalis sa isipan ko ang paghingi nila ng tulong at pagmamakaawa na makahingi ng hustisya sa ginawa sa kanila. Kaya naman kinabukasan, nagpatawag ako ng pari sa malapit naming simbahan para puntahan ang lugar na iyon para mabasbasan at tuluyan na silang manahimik at maging masaya na sa nangyari sa kanila. Habang binabaybay namin ang kalsada papunta sa bahay na bebendisyonan ng pari, nagulat ako dahil bigla na lang nawala ang kanto papasok sa bahay na pinasok ko noong gabi na iyon. Nawala na din ang karatula na nagsasabing alternative route papunta sa sikat na atraksyon ng lugar na iyon. Nagpabalik-balik kami na umaasang nakaligtaan ko lang iyon, pero sinuyod na namin bawat kanto at wala talaga akong nakita na pamilyar sa kanto na pinasukan ko noong gabi na iyon. Kaya naman bumalik kami sa lugar na kung saan tanda ko na lumiko ako at nagtanong na lang sa lokal doon. Nakausap ko si Kuya Fernando, isang residente doon. Kinwento ko lahat ng nangyari sa akin at nabanggit ko na sa lugar na iyon ako lumiko. Habang pinapakinggan ni Kuya Fernando ang kwento ko, napailing ito at nabanggit na hindi na iyon bago sa lugar nila. Ang madalas daw na nabibiktima ay ang mga turista na namamasyal sa lugar nila. Meron na rin daw mga nawala sa kanila na namasyal lang pero hindi na alam kung saan na napunta. Pero nabanggit nito na maihaka-haka daw na may isang komunidad noon na naninirahan sa kabundukan na kung saan ako napadpad at namatay silang lahat dahil sa pagtatangkang pigilan ang relocation noong panahon na iyon na nagresulta ng kalagim-lagim na massacre. Kaya humihingi sila ngayon ng hustisya at takot pag may nakikita silang bagong mukha sa lugar nila. Habang pinapakinggan ko ang kwento ni Kuya Fernando, doon ko napagtanto ang dahilan kung bakit hanggang ngayon patuloy pa rin silang gumagambala at humihingi ng hustisya sa malagim na nangyari sa kanila. Hindi ko na muling binanggit ang gabing iyon. Ang lumang daan ay kalaunan nakalimutan at bumalik ako sa aking pang-araw-araw na hanap buhay. Ngunit sa karanasan ko na iyon, namulat ako sa realidad ng buhay na hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pantay-pantay na karapatan sa kanilang pinaglalaban.